May bagong project na naman ako para sa kulungan ni Princess. At yan, may chismoso na namang pusa na umiepal sa gagawin kong project. Yan. Bubuksan na natin itong uh, cat cage na in-order namin sa Lazada. Ang totoo, matagal na to eh. Kaya lang ngayon ko lang harapin na. Ako kung anong sistema. Ayan, so unwrap na natin, i-unwrap na natin. Mabilis ang unwrapping at magsusundo pa ako mamaya ng anak ko sa school. Coding ko ngayon eh. Ganyan, pa every Monday, gumagawa ko ng... Ah, puti pala itong na-order mo, love ah.
Puti?
Puti.
Ah, puti yung bin- binigay ni seller.
Ito, ayan. Hindi siya itim. Yung una namin in-order ay black. Yun na nga, yung kinabit ko yung last time na i-vlog ko. Ang dami na naman namin ganito. Pero hindi naman na nagagamit.
Yan, magagamit mo yan dyan ngayon.
Kaya, so, ayan.
Oh.
twelve pieces ho pala ito.
twelve na.
Oo, twelve. At yan, ganyan namin. Yan, yan. Pang ano lang, pang added space lang ho rito sa ibabaw ng kulungan ni Princess. Kasi mahirapan mga anak eh. At kaya ko i-open kasi lalagyan ko ng isa pang pinto na ganito para pag nagpapalit kami ng basahan, hindi mailagay yung basahan dito. Yan. Ito yung pusang ano, epal oh.
<laughs>
Okay, no?
Ikaw talaga.
So, ayan na nga po. Natapos na at naibalik na uli ang mga nakapatong sa kulungan. So, ang nangyari ngayon ay hanggang third floor na ang kulungan ng pusa namin, si Princess. At ayan siya ngayon. Hindi niya pa kabisado ngayon yung bagong gawa. Testing ko na kung makikita niya. Hindi pa umakyat eh, pero ayan na. Ayan yung first floor, ito yung second na may karton, at ito yung bagong gawa ko ngayon na third floor. Hinihingal ako, ang daming pagod. Mata- nabuhat na namin ng asawa ko uli dyan. Ayan, yung pakainan niya ngayon, andyan na sa third floor, saka yung inuman. Kasi nung nasa baba, Pag naghukay yung isang pusa rito sa labas ng cat litter niya, napupunta ron sa inuminan ni Princess. At yung isa rin, yun. Yan, nasa loob, naghuhukay, katatatsi lang. Ganon din, yung pakainan niya eh, nalalagyan din ng buhangin. Kaya yan. Medyo manganganak na kasi, kaya laki na ng tiyan. Kaya yun, ginawa ko ng ano ito para, ayan, madali nang palitan ng basahan. Ito, nakabubuksan po ito. Yan, nilagyan ko lang ng tali. Tali rin dyan. Pasensya na kayo, medyo madilim. At ayan lang yung ilaw na gamit ko. Yung ilaw ng kwarto at ilaw ng banyo. Ayan. So, yan lang po para sa kulungan ng pusa natin o yung may mga alagang pusa din na katulad namin.
Jess Cab Channel.